Andini nga ni ho pala ako sa bukid ngayon mga kamangyan dahil magaluto ho ako ng pininyahang manok. Ay, for the go. Tapos ho, nilinisan ko lang ho aring karne ng manok dini ho sa balon. Kung naalala ho ninyo, ari ho yung balon na ginawa ni tatay nung nakaraan. Aba ay malinis na ho, malinaw na, gayaan. Eh, pwede na ho tayo dito magligo ng sabay. <laughs> Ay, grabe, napakaharot. At dahil nga ni ho pininyahang manok ari mga kamangyan, pinabuksan ko na ho aring pineapple chunks na agamitin ho mamaya. Tapos hiniwalay ko lang yung juice doon sa parang pinakapinya. Ay, grabe naman, bakit pinaghiwalay? Tapos so, yung pinaka-juice ay nilagay ko din sa karne ng manok. Tapos nilamas-lamas lang. <laughs> Nilamas-lamas. Para ho mas kumapit yung lasa sa manok. Tapos ahintayin rin ng mga 30 minutes. Gayaan. Ala, ay madali lang naman ho aring gawin mga kamangyan. Kaya pwedeng-pwede nyo hong lutuan yung inyong mga mister, mga misis kapag pagod galing sa trabaho. Ay, sana all naman inauwian. Ay, alam nyo gaw mga kamangyan, kapag may karneng manok ho din sa amin, ang luto lang ho na madalas gawin ni nanay at saka ho ni tatay ay adobo o kaya naman ay yung tinulang manok. Ay, kabisadong kabisado ko na ang lasa. Ay kako, ay pininyahang manok naman ho yung agawin ko para makatikim-tikim naman ho kami ng bago. Pero alam nyo gaho mga kamangyan, nung bata pa ho kami, sobrang dalang laang namin makatikim ng karning manok. Kagaya ho dati, di gaya nung elementary kami, tapos maghapon yung klase noon. Siyempre, para hindi na mauwi sa bahay, ikaw ay magabaon na ng kanin. Eh siyempre, yun ay may ulam. Ang madalas na ulam namin noon ay corned beef, hotdog, itlog, ay ano, ikay mayaman-yaman na noon. Pero kapag ang ulam ay fried chicken, aba ay kakaibang level ng iyong kayamanan. Ay, grabe naman. Aba, ay gayon ho ang basehan ng mayaman dati kapag ikaw ang ulam mo ay fried chicken, tapos ikaw ay may baon na Fudgee Barr, tapos ano, ikaw ay nakadigulong na bag, tapos yung pencil case mo may sariling tasahan. Ay, ibi naman. So ayun ho, balik na ho tayo din sa inagawa ko mga kamangyan. Bale, nagayat lang ho ako diyan ng bawang, sibuyas, kamatis, bell pepper na green, dinami-damihan ko na rin ho. At syempre, sinamahan ko na rin ho ng bell pepper na red para naman nung may sipa yung ating alutuin. Syempre, para din dagdag kulay. Uy, makulay ang buhay. Hala, singer. Tapos sa mga kamangyan, ang sinunod ko ho palang gayatin diyan ay aring carrot. So, yung saktong size laang. At dahil nga niyo mahilig sila nanay at tatay sa gulay, aba, ididinami-damihan ko na ho. At baka syempre, malay nyo, bigla tayo payagang mag-asawa. Uy, kiri. Pagkatapos kong maihanda yung mga kailangan mga kamangyan, ang sunod ko naman ho na agaw eh, ay aprituhin ko ho aring manok na binabad doon sa pineapple juice kanina. At dahil nga ni ho 30 minutes ko ho aring binabad kanina mga kamangyan, inaprito ko pala ang ho ngayon. Aba, ay sobrang bango na. Ay, sana all. Nagaingat nga ni ho ako sa pagpiprito diyan mga kamangyan. Gawa ng aba, ay pag natalsikan ho ng mantika ay masikit-sikit din. Marami-rami rin ho pala rin nabili namin na manok mga kamangyan. Mga 2 kilo ho are. Gawa ng syempre, kapag naluto na ho are, abigyan din ho namin yung aming mga kakilala, gayaan. Tapos asingilin na lang namin ng tigsi 50. Uy, hindi ka maniningil. Tapos so mga kamangyan, yung pagpiprito ho pala na ginawa ko din ay yung saktong prito lang, huwag ho sobra. Aba, ay huwag naman yung palutungin. Ay, fried chicken yarn. Kaya ho pala saglit lang yung pagpiprito na ginawa ko diyan mga kamangyan dahil ho, alutuin pa naman yan mamaya. After ko maprito lahat-lahat yung manok mga kamangyan, ang sunod kong ginawa ay dinilipat na ho ari sa isang lagayan para ho masimula na talaga yung tunay na luto na agawin dini. Aba, may pagayong pa ay.
Ay sa sobrang lakas naman ho ng apoy na ginawa din ni tatay, ay halos naman masunog na yung buong kubo ay. Para naman nagatapong si tatay. Ayan, nung mainit-init na ho pala yung mantika mga kamangyan, ay dinilagay ko na ho yung bawang at saka ho aring sibuyas. Tapos, hinalo-halo ko lang ho ng kaunti. Saka ko naman ho sinunod aring kamatis. Nilagay ko na rin ho pala aring prinito kong karning manok at buti na nga nila ang ho at ang dala ko ay medyo malaki-laking tulyase. Dahil ho, kung maliit-liit ho ang dala ko, aba, ay hindi ho ari kakasya. Tapos ho, nilagay ko na rin ho aring pineapple juice na pinagbabaran ho ng karne kanina. Tapos naglagay na rin ako ng kaunting tubig, Knorr cubes na chicken para pandagdag lasa. Ayan, bali, hinalo-halo ko lang ho rin ng kaunti mga kamangyan, saka ko ho tinakpan. Tapos maghintay na lang ho ng kaunting minuto hanggang sa maluto na ho yung karne.
Huy.
After ilang minuto ho mga kamangyan at lumambot na rin ho aring karne, kaya nilagay ko na rin ho aring pinakapinya ho doon sa lata na binuksan ho natin kanina. Pagkatapos ko mailagay yung carrots mga kamangyan, ay sinunod ko naman hong ilagay aring bell pepper na red at saka ho yung bell pepper na green.
Nag-date na si nanay.
Ay talaga ngayon pala ang ho ay nakakalam na ang aking sikmura. Nilagyan ko rin ho pala yaan ng evap na gatas mga kamangyan para ho mas creamy. Huy, creamy. Naglagay na rin ho pala ako diyan ng kaunting patis, pamintang durog at saka ho ng asin para mas lumasa ho aring ating pininyahang manok. Yun. Bale, gahintay na lang ho ulit ako dyan ng ilang minuto hanggang sa maluto ho yung mga gulay na nilagay ko ho kanina.
Maya.
Maya-maya ho ay dumating na ho si tatay, dala-dala ho yung tent na in-order ko ho nung nakaraan. Ay dati pa ho ako nagabalak mga kamangyan na bumili ho ng tent, gawa ng syempre kami ho ay naga-travel-travel, tapos minsan napunta ho kami sa bundok, naakyat ho kami, so inaabot ho kami ng gabi.
Ay.
So perfect na perfect ho talaga yung garne para syempre pahingahan, tas tulugan, gayaan. Ang isa pa ho sa nakakahanga ho din eh, sobrang dali lang hong i-set up. So kung gusto mo mag-camping diyan mag-isa, ay kayang-kaya mo, hindi mo na kailangan ng tulong ng iba. Uy, napakaarte. Bale, kung gusto niyo rin ho ng garne mga kamangyan, meron ho silang Shopee at saka TikTok. Ang pangalan ho ay Adventure X. So murang-mura lang to, sobrang ganda ng quality. Meron hong pang family, syempre meron din naman ng pang couple. Ay, iba naman, meron din pang single. Ay! Ayun, balik ko tayo din mga kamangyan. Garne ho yung itsura niya pagkatapos. Ayun, sobrang ganda. Tapos sa mga kamangyan, garne naman ho yung itsura kapag nasa loob kayo ng tent. Grabe, sobrang relaxing. Relaxing na pa-English. Syempre, mas masaya ho, are, kapag kayo may kasama, may kadidiyan sa loob, sabay kayo magkape. Aray, ah. Tapos ho, sabi ko nga ni ho kay nanay at tatay, ay perfect na perfect din ho aring tent din sa bukid. Kapag syempre nagatambay-tambay kami, gustong mag-chill-chill, ay dadalhin na lang ho din eh. Dalawa nga ni ho pala yung in-order ko mga kamangyan, isang pang family o kaya ay pang tropa. Tapos ho, syempre yung pang solo-solo laang. Tapos ho, habang ako ho ay nagapahinga, ay sinigawan na ho ako ni nanay at yung akin daw hong inaluto ay masusunog na, ay di ako'y karipas na ng takbo. At ayun na nga ni ho mga kamangyan, luto na ho aring ating pininyahang manok for the go. Talagay amoy pala ang ho, ay ikay busog na. Ay, syempre joke laang, syempre lalong ginutom dahil sa amoy. Bale, naglagay na lang ho ako sa isang lagayan mga kamangyan para ho kami ay makakain na. So, ang nilagay ko lang ho din ay yung pangulam namin ngayong tanghalian. Aba, ay kumuha na ho kayo ng baho diyan mga kamangyan at saluhan niyo ho kami din eh. Para naman na tayo ay sabay-sabay. Yo.
Niyakag ko na rin ho palang kumain diyan si nanay at tatay mga kamangyan. Gawa ng kanina pang gutom yung dalawang yaan. Tapos, arehong si nanay ay nag-request. Doon daw ho kami sa tabi ng tent kumain. O ay di pinagbigyan at baka maglupagi. Ah, aroy ah. Tapos ho, nabanggit ho ni nanay, nabuti na lang daw ho at nagluto ho ako na rin pininyahang manok. Gawa ng hindi pa raw ho siya nakakatikim na rin. Tapos sabi niya ho, ay atry niya daw hong lutuin sa bahay at apagluto niya rin daw ho si tatay. Aba, ay sana all. Alam niyo gaw mga kamangyan, kahit madalas ho na nandini ho kami sa bukid, aba hindi man lang ho kami makaramdam ng sawa. Talaga ho ay nakaka-chill, ganyan. Ang sarap mag-relax. Tapos dati ho, nang bata pa ako, nagataka ako kung bakit inasabi nila na mas maganda daw talaga tumira sa probinsya. Hanggang sa makarating ho ako sa Maynila, tapos dun ko na-realize na iba pa rin pala talaga sa pakiramdam kapag akaunti ang sasakyan, kapag hindi building yung nakikita mo, imbis na building, ang nakikita mo ay mga puno, tapos yung nalalanghap mong hangin ay sariwang-sariwa. Ay. After ho namin mainom yung sabaw at saka humakain yung laman na ring buko, ay ginawa ho namin bahugan ng aso. At di yan na ho binahugan, gawa ng abay sumunod ho ng sumunod din sa amin. After din ho pala namin kumain mga kamangyan, ay niyakag ko ho ara sila nanay at tatay. Kako ay magpahinga ho muna kami din sa tent. Sakto ho at malilom din ay masarap-sarap ho talagang mag-chill at magkwentuhan. Diga ho, ayan sabi ko ay mag-chill, magkwentuhan, gayan. Ay tamo naman ho ang ginawa na ring dalawa. Abay, agad naman ay naglambingan aring dalawa. Ay sus, ay mamaya na ho ang gabi. Aba naman. So ayun ho mga kamangyan, mamimigay pa rin ho ako ng tig to 2,000 Gcash. Basta i-follow lang ho aring ating page at i-share ho aring ating video. Ano? O ay siya, hanggang dito na lang ho muna aring ating video mga kamangyan. Gawa ng kanina pa ho man din ako naantok. Maidlip lang ho ako saglit ha. O siya, ay bye-bye na. Love you. Uy, napakakiring.